Ito ang pinakaastig na sofa na makikita mo sa buong buhay mo. Papa Blow!
Kakaiba ang sofang ito kumpara sa ordinaryong sofa dahil pwede itong pang motocross, pang drive-thru, pwede gamitin pambili ng tagay, pang kape.
At kumain ng scorpion.
Paano nga ba naging ganito kaastig ang ating sofa?
Galing ito sa maayos na e-bike na aming dinismantol.
Sino pa nga ba ang gagawa ng ganitong klaseng kalokohan?
Stick to this video dahil ipapakita ko sa inyo ang mga nakakaaliw na kaganapan sa sofang ito.
This could be fun.
Gusto ko lang maging totoo. Nag-hire po ako ng mga eksperto. Pinutol namin ang e-bike para mas umikli at winelding na pahugis sofa.
Day 2! So ngayon susubukan natin kung ano ang maging resulta ng ating partial product.
Tinestri namin ito sa mga pwedeng posibleng mangyari.
Ang problema, yung bangko medyo nakapoint siya pataas, kaya mas madaling matumba. Yun ang ating babaguhin.
Pagkatapos ng mga pag-repair, sinunod namin ang pag-upholstery. At dahil customized, hindi ito naging madali. Umabot rin ito ng mga 3 araw.
Ito yung steering wheel, ito yung pop-up. Ito yung accelerator, ito yung brake, at ito yung pinaka-astig, ang stereo.
Let's go!
Gago! Ngayon, susubukan natin sa drive-thru. 2 Chinese style fried chicken, 2 Sprite, and halo-halo 2. Woo! Yes!
Alright.
Hello! 608. <laughs> Mission success!
Ma'am, okay ma'am.
Okay ba? Ayos?
Ayos.
Astig!
Napakaangas, tol.
<laughs> Idol! Idol! Oy, sa mga tao dyan na nanonood nito, mga gago lang gumagawa nito.
At di kayo makapaniwalang sinubukan namin ito sa racetrack ng motocross. At hindi lang sa racetrack ng motocross, sinubukan rin namin ito sa mga downhill.
Alibali! Sige, sige, sige! Mga bobo!